Araw-araw. Yan, punta tayo sa school. Yan sa Blessed Catholic School. Yan. Dalhin natin yung pagkain. Tanghaling tapat na eh. Alas dose na. Diba guys? Yan. Para kumain naman yung mga bata. May, pa may kainan doon pero ayaw nila yung ano, yung pagkain sa kantin. Gusto nila yung niluluto ko ang gusto nila. Diba guys? Yan. Kaya masarap daw. <laughs> Diba?
May thy passion and cross be for our glory of his resurrection. Through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen.
Tapos na tayo nagbaon ng bata. Tapos na tayo nagdala ng baon ng bata. Yan yung mga bata. Oh, ang, ang sarap. Ang gandang tignan yung mga bata na ganyan, oh, na pupasok sa school, oh. <laughs> La, takbuhan sila. Takbo. Yan. Ito yung trabaho natin pag may pasok, guys. Yan, pupunta tayo rito ng ano, tanghali. Ah, yan. Hatid natin ng umaga sila, ng maaga. six thirty hatid na natin sila rito. Tapos, ah, tanghali, punta tayo rito. eleven thirty to twelve, tayo pupunta rito. Yan, yan ang trabaho natin. Tapos hapon, sunduin natin sila alas tres or alas kwatro. Yan. Tapos, tapos guys, pag ano, pag sinundo natin sila rito, yan, ah, pagkatapos yan, trabaho na naman tayo sa ating ginagawa. Sa trabaho natin araw-araw. Yan. Abante tayo hanggang dyan lang. Oh. Para i-park lang natin na maayos ating sakay. Para yung sunod na mag-park, eh, may paradahan sila, di ba?
Park lang. Ito yung pinakaharap mismo ng school ng mga bata. Parokya ng Banal na Sakramento. Yan. Church to guys. Church. Yan. Church. O, diba guys? Catholic Church naman yung school ng bata. Mga bata. Yan. Palakihin ko para makita. Yan. O, Blessed Sacrament Catholic School. Dito sa Talipapa, Quezon City. Yan. Diba guys? Estudyante, nagsisiuwian na yung mga estudyante. At yan, half day. Meron kasi klase dito guys sa public school. Half day lang, half day, half day ang pasok nila. Ayan. Dito naman sa Catholic school, maghapon yan. Pero sa public kasi half day, half day lang yung pasok nila. Dito sa Manila. Ayan. Diba guys? Ayan. Whew. Ayan guys. Papaalam na po tayo kasi uuwi na tayo. Magpahinga naman tayo. At kumain at matulog. Ayan. Diba guys? Hanggang sa muli guys. Bye-bye. Bye-bye sa inyong lahat. Mag-ingat and happy Friday sa ating lahat guys. Bye-bye.